Ayan guys, na kagat ata, nakagat ako ng aking alaga na si Koki. Dumaan ako sa tabi niya ay biglang, hindi ko alam kung kinagat o kinalmot, pero alam ko ipin niya to eh. Ayan o. Oh. Ayan, kaya kailangan natin gamutin. Kukuha po tayo ng uh, backbone devil dun sa labas. Heto guys, ayan, update po sa ating backbone devil. Ayan po yung aking mga tanim na backbone devil at ito po yung ating naitanim na nagagamit ko na po kapag ako ay nakalmot or nakagat ng aking mga alagang pusa. Ayan, ngayon ay meron tayong uh, kagat ng aking alaga na si Cookie na isang Siamese. Bigla niya akong, ewan ko ba, nagalit ata siya kasi di pa siya kumain. Naubusan ng cat food. Kaya may tupak. Kaya ngayon ay gagamutin po natin. Kukuha po tayo ng isang, uh, magputol po tayo dito. Yung medyo malaki-laki kasi itatanim din po natin ito pagka tapos kong gamitin. Ngayon ay magputol po tayo dito para makuha natin yung dagta. Yan yung kagat ng ating alaga, aking alaga. Naubos na yung dagta niya. Mahina lang yung dito yung dagta niya naiwan sa may puno. Kaya ito itatanggalin natin. Pahid na lang natin dito. Ito siya guys, kapag i-apply natin sa paa natin yung mga kalmot or kagat, mahapdi siya kasi nag-absorb siya doon sa ilalim. At iyan ay itanim po natin dito. Ibaon natin dito siya. Para pag tumubo naman ay dadami itong ating tanim na backbone devil. Alisin natin itong tinanim na damo at ipalit natin dito. Ayan. Ayan siya, tubo na yan guys. Bagong gamit ko lang yan. Ayan siya. Kailangan natin ibalik. At magputol tayo po uli. Kasi hindi siya gaanong, wala siyang dagta na basa. Ayan o. Ito yung kailangan natin dagta. Maulan kasi guys, kaya yung dagta niya ay ano, namula yung dito lang din natin ilalagay.
Di bali magdubli-dubli. Ayan siya. Ayan guys, kapag kayo ay may kagat ng mga kahit anong hayop, ito ay nasubukan ko na kasi ilang beses na akong nakagat, ilang beses na rin ako nakalmot sa mukha. At iyon na po ay, ayun, sa awa ng Diyos ay gumaling naman po tayo. Pero kung kayo po ay, syempre, may pera naman kayo, kung kayo ay nakagat, mas maganda na magpa-inject na lang po kayo. Eh ako naman po kasi dahil wala naman po kaming uh, sapat na pera, wala akong sapat na pera, nasa bahay lang ako, walang trabaho. Kaya ito yung mga ginagamot ko lang sa mga kagat-kagat. Ayan. Ayan.
Thank you for watching guys. Sana nakatulong po ito sa inyo.